Gilid ko, diretso ko, pak! Buti na lang, maliit yung baywang ko. Charot.
<laughs> Hindi inabot ng tubig. <laughs> Okay, okay. Lightweight, lightweight na tayo. Ito na yung pang 17 every other day cardio session sa hapon. Kailangan natin mag-extra sipag. Extra sipag pang nalalaman. Kasi mahilig tayong kumain eh, kaya dagdagan natin yung sipag.
Mahilig tayong kumain kaya kailangan mahilig din tayong mag-gym.
<laughs>
Mahilig tayong mag-cardio.
Kailangan dagdagan talaga natin yung sipag. Kasi pag lumamon ka ng lumamon, magsipag ka rin na magsipag para
Uy, Wawix, ano na? Wawix, ano ang ano nyo? Road trip.
yung mga kinakain mo, magagamit mo bilang energy, hindi yun maiipon bilang body fats. Fats. Fat. Body fats na. Yun lang yan. Ayon nga sa chismis, ang katawan ng tao parang bangko. Pag hulugan mo ng hulugan, walang withdraw, withdraw, makakaipon ka talaga. Yun nga lang, sa katawan ng tao, hindi kayamanan yung maiipon, kapahamakan. Mga eksperto na mismo nagsasabi na pag sobrang taas yung body parts ng katawan mo, malapitin ka sa sakit. <laughs> Bigla nagiging expert. Di, chismis naman nila yun. Nasagap ko lang din, kaya chinichismis ko lang din. Ano yun, pasa-pasa lang ng chismis ba?
Wala eh. Ikaw ang puti.
Nga lang,
Si Jomar.
pagka hindi ganun kaganda yung chismis na nasasagap natin, mapariwara din buhay natin. Kaya lahat ng chismis na maririnig natin, pagmuni-munihan natin, kung may kapararakan ba o wala. Pag napagtanto mo may kapararakan, pwede mo i-apply sarili mo. Pagka wala, reject. Hindi lang nagiging eksperto. Mayroon pang 50 minutes. Kaya pa ba? Mahaba-haba pa. Isang oras pa lang yung nadali ko.
Kailangan ba talaga natin, ano ba? Basta yun yung kailangan. <laughs> Wala na akong ibang maisip. Malapit na akong mapagod eh, kaya kailangan kong magngawa para yung pagod nakaligtaan. Tsaka yun din yun daw basihan pagka gusto mong mag-cardio para sa fat loss o fats yung gagamitin energy, yung makapagsalita ka pa rin kahit gumagalaw ka. Kaya yun yung isa sa pinaka main purpose para makalkula natin kung nasa moderate intensity pa ba tayo na cardio or na high intensity cardio na. Kung hindi ko na nga raw daw, pag hindi na daw natin kaya magsalita habang nagka-cardio, high intensity na daw yun. Ang ginagamit na energy ng katawan natin noon, yung galing sa carbs. Sa magulang daw yung katawan natin eh. Nagre-reserve talaga yan lagi. Kaya ang carbs yung pinakamabilis na magagamit for emergency purposes. Eh, pagka low moderate o mababa lang yung ano, yun yun. <laughs> Basta hanggang doon na yung chismis ko. Ito yung kalokohan dito. Pinili namin tong ganito tapos ang daming reklamo. Pwede naman magpainom-inom na lang. Parehas lang din naman yung gastos.
Ano ka na?
Doon
Talk.
sa inuman, pagandahan pa ng kayabangan. Dito, pagandahan ng hard work. <laughs> Hard work ba? <laughs> Hard work at saka consistency. Ayon nga sa chismis, ang bodybuilding walang magic. Ito yung sports na labanan ng sipag, tiyaga, saka consistency nga, ulit-ulit eh. Basta ganun na yun. Na, medyo maganda-ganda pakiramdam ko ngayon siguro. Ano ba? Naka isang oras na ako, hindi pa ako hikab ng hikab eh. <laughs> Nung mga nakaraan kasi, pagka naka ilang, mga halos kalahating oras o isang oras, hikap na ako ng hikap, hindi na maputol yung hikap ko eh. Ngayon, okay. <laughs> Wala pang hikap. Kaya samantalahin natin yung pagkakataon. Kasi pagka sunod-sunod na talaga yung hikap, ibig sabihin nun talagang said na talaga yung kapangyarihan ng katawan ko. Katawan natin pala.
Halos tatlong dekada kayong hindi nagkikita.
Hindi naman yun matawag na katamaran kasi masipag naman ako.
Mo, hindi nakipaglibing o nakikilamay.
<laughs> Biglang nagiging mayabang talaga.
Ura-urada naman kayo magdesisyon.
<coughs>
May sinasabi ba?
Yun naman din talaga eh.
Wala po.
Kahit pagpakabanal-banalan ako, pagka yung mga taong ayaw talaga sa pagmumukha natin, nayayabangan talaga. Kaya panindigan ko na lang yung kayabangan ko. Ano lang yung kabisig. Hindi ko naman problema kung na-stress kayo sa pagmumukha ko. Problema nyo na yun. Kayo yung na-stress, ako hindi. Kaya ganun lang yun. Ganun lang ka-basic.
Sino kasama niyo? Nakapasok na po.
Yun na. Malapit na maubos yung kwento ko. <laughs> Oh. Okay. 45 minutes na lang. Makakain na naman. <laughs> Ganun lang yun. Kain, buhat, trabaho, bisyo, wala na. Sir.
Sir, sir, aga ka ngayon ah.
Oo, sir, kailangan nating sipagan ng kaunti. <laughs>
Alert! May, tuktok na wala.
Ayaw, ayaw, ayaw makisama yung tugtog, busing. Paluwagan natin ng kaunti para ano. Ay, siya nga pala. Yung panay pintas-pintas dyan sa arms ko. Paano na to? <laughs> Yung legs nyo, napaganda nyo rin ba? Pag pintasan nyo ng pintasan yung arms ko, trabahuin nyo rin yung legs nyo. <laughs> So, biglang nagiging mayabang na naman. Ano na? Kasi, ang lakas-lakas nyo mamintas sa arms ko na walang kalatoy-latoy. Yung legs nyo naman, mayroon ba? Ayan. <laughs> Paano na? Ganun lang yun.
Kung hirap kayo magpaganda ng legs, ganun din ako. Hirap din ako magpaganda ng arms. Pero pagka papaganda nyo yung legs nyo, ibig sabihin, may pag-asa rin mapaganda ko yung arms ko. Kailangan ko lang ng sipag din. Panibagong sipag pala. Kasi masipag naman pala talaga ako eh. Extrang sipag lang sa arms. Yun yun. Kaya, bago nyo pintasan yung arms ko, pakitaan nyo muna ako rito. <laughs> Pabalik-balik, wala lang talaga ibang maisip eh. Yun talaga yun. Wala na akong naisip, kaya ganun yun.
Wala. Pang-umuwi.
Ha?
Di pa umuwi.
Anong chicks na naman?
Ewan ko, nasaan?
<laughs>
Kahapon pa yung nag-off.
Baka nagka-hangover. Lobat na, lobat na si ako. Wala na naisip na ipagnganggawa. Master! Kumusta buhay-buhay?
Okay lang. Ano, pambayad ko?
Hey, what's up?
Dito na tayo.
Teka.
Sumakit na pala yung tuhod ko. Baka sign of aging na to. <laughs> Ano to? Napuwersa lang sa pag-cardio o sign of aging na talaga to?
Rayuma? Ah, putang ina, master, nakano ka na naman eh.
Kaya, live pala. Ah, di yan live, master.
Okay.
Video-video na.
Record lang yan, record.
Problema ito, parang sign of aging, pero bakit may ganyan? <laughs> Biglang nagiging mayabang. Yung kabila, parang may question mark yung kabila.
Rayuma.
Ito ang kabila. <laughs>